Oh!
Ah.
R J pa rin ang Roderick Paulate ng Muntinlupa.
Kuya K D!
<laughs>
Kuya Dick,
Oo.
Hello.
Pero, pero nung era na
hello!
Hello.
yon, si Carmi Martin ang kasama niya.
Oo, Carmi Martin yung time na yon.
Ay, oo. Sayang.
Sayang. Huwag kang mag-alala.
Grabe.
In-adjust ng staff yung picture para sa'yo.
Ah!
Oo.
<laughs> Sorry.
Oo, mukha siyang batang Kuya Dick.
Oo.
Yes, naalala namin
Batang K D.
Diba?
yun.
<laughs> Hindi naman.
Oo. Pero totoo, nung bata si Kuya Dick, di ba? Ganitong
Ganyan, ganyan.
Yes. Ganyan-ganyan ang ano niya.
Ah.
Oh?
Natitiri ay nga si Tyang Ami. Nakita niya si Kuya Dick.
Mm.
Oo.
Nagre-reminisce kasi
best friend niya yan eh.
Best friend, nung tinawag akong Amay, alam ko na.
B F F ko yan eh.
Kasi yan talaga ang ano,
Oh.
<laughs>
tawag nila sa akin, Amay.
Yeah, yes.
Ikwento mo naman sa amin ang karanasan mo sa paggawa ng pelikulang Alkitrang Dugo.
Ayan, napakahirap niyang pelikulang yan.
Ala! May isa akong movie na pinaka-pumatok ako.
Ano yon?
Ano yan?
Yung Balat Lipstick.
Balat lipstick.
Oh, iconic yun.
Ng nineteen ninety-four.
Pero bumlockbuster ka sa ano, sa Petrang Kabayo.
Ay, oo, yun yung una kong
Oo.
Yes.
ano.
Ay, oo.
Oo.
Petrang Kabayo meets Petrang
Dalawa yun eh.
Yun nga.
Yes.
Kabayo.
Pero pag-usapan natin, yung bala at lipstick, di ba?
Diba? Oo, diba?
Meron kang isang lipstick.
Ayun doon. Ay.
Meron kang lipstick, isang box galing?
Galing Japan.
Japan!
Hindi. Japan! Bak Bakladwa?
Japan! Baklang Chuan! <laughs>
Ganon. Oo.
Galing Japan.
Diba?
Eh si Kuya Dick, di ba lagi niya kinakanta yung mga kanta ni Rick Astley?
Rick
Rick
Siya ang Rick
Astley.
Astley.
Astley of the Philippines.
Yeah.
Oo.
Oo.
Sige nga, pasample.
Pero kanina ha, kung lip sync battle, die.
Oo.
Di ba?
Naalala mo ba ang team song ng Petrang Kabayo?
Mm.
Ay, together din yun. Kasama si Aiza, di ba? Yung maliit pa siya.
Oo.
Oo.
Pero may team song yun.
Ha?
I think, yung maliit pa
Si Aiza nasa Petrang Kabayo?
Oo, nung maliit pa siya.
siya, yung bata pa siya.
Oo, sobrang maliit pa si Aiza noon.
Sa Petrang Kabayo?
Oo.
Oo, sa buwan.
Yung siya yung makulit na bata yung sa ano, kapitbahay namin sa taas.
Oo.
Mm.
Ah, ang galing.
Anong team song?
Ayun ang...
Hindi mo na matandaan?
<laughs> Ay, hindi ko na yung maalala kasi tumatanda na talaga eh.
Tumatanda na, no? Oo.
Oh, eh ano nga ba yung theme song?
Ang team song noon, anong ganda mo, mukha kang
<laughs> Oh, ganyan.
Kakang
Bayo.
kabayo.
Kabayo.
Oh.
Ah, oo.
Ganon.
Kasi naalala ko yung umi- umikot kami sa lahat ng mga ano, shows.
Ah, kasama ka din doon?
Kasama rin ako doon, umikot kami sa lahat ng shows dito sa A B S C B N para i-promote yun. At sinasayaw namin ni Gelli de Belen.
Mag-promote.
Kasama si Jelly doon.
Oh.
Ah, si Chang na lang ang sa sali
Taray.
Blockbuster.
Sige.
dito.
<laughs> Halika, Chang.
<laughs>
Oo.
<laughs> Lumabas.
Na-meet mo na ba si Roderick Paulate?
Oo.
Hindi pa gusto ko mapunta. Baka ako yung nawawalang anak.
Gusto mo bang makilala? Gusto mo bang makilala?
<laughs> Oh.
Hello?
Ay, naku, kayang-kayang mag-video call ni Tyang
Ah, totoo.
Oo.
Ami ngayon.
Ay,
Tyang Ami, video call
Oh.
nasaan nga ba yung
mo nga siya.
Ay, oo!
telepono ko? Nasaan yung telepono ko? Nasa dressing room.
Ala.
Kausapin mo na lang dito si Roderick Paulate.
Ayan.
O kaya ito na pala siya. O ba't di mo siya kausapin dito?
Ayun siya. Ay, hello.
Ayan, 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 ayan.
O ayun, sige, ibigay mo sa kanya ang mensahe.
Anong message mo?
Mister Roderick, sana makita kita personal. Kasi sabi nila, ako, baka ako daw yung nawawala mong anak. Malay mo, di ba?
<laughs> Ayun lang.
Dami mannerism ni, ano.
Oo. Oo, nahuhuli naman niya.
Oo.
Oh.
Ang hirap, no?
Oo, dito ka. Dito. Mahirap ang alin?
Yung manggaya talaga, mahirap siya eh.
Yung,
Oo.
Oo. Oo.
So pag sinasabing kamukha mo si Roderick Paulate, anong ginagawa mo?
Congratulations.
wala.
Nagro-Roderick, Roderick ka talaga?
Pag nire-request nila, kasi kaboses ko daw minsan.
Sabi mo nga, acheche.
Ganon. Achiche!
<laughs>
Paos ako ngayon.
Ah.
Charot!
<laughs> Char charot!
Charot!
Ngayon.
Oo, oh, oo, oh, ganyan si
Ganon.
Ngayon.
K D sa mga pelikula niya.
Ala, kilay-kilay.
Di ba?
Oo.
Pero hawig naman talaga nung bata si Kuya
Nung
<laughs>
Dick.
kabataan talaga.
Oo. Nung fresh pa.
True.
Mm-mm. Kung fest at fest lang, yung bata talaga parang ganito.
Anong mga panahon ng Tonight with Dick and Carmi ba yan?
Oo, for
R J, paring, ano bang pinagkakabalahan mo?
Ah, working call center. Tas member ako ng Hiraya.
Ako, sir. Dancer ka!
Yeah, oo. Hiraya.
Ah!
<laughs> Ay, hindi.
Nagsayaw ka nung anong performance namin? Ay, hindi. Oo.
Riyaya.
Conflict.
Hiraya.
Hiraya.
Hiraya. Nung
Hiraya.
Oo, magaling na dance group yan.
magpasikat, magagaling sila.
Wow. Pwede ba pa-sample na lang ng
Oh.
Sample.
Hiraya level of dancing?
Ano bang uh, sine-special, ano bang specialty mo sa pagsasayaw?
Interns.
Ha?
Turns.
Turns.
Oh.
Turns lang?
Tas,
Tina turns.
pirouette, ganun.
Ay, ba-
Oh,
Ballet.
bale.
bale.
Ballet, jazz. Ano ba?
To the level of Ana Carril.
Jazz, contemporary.